For today's videos, ito po ay kwento tungkol sa dream house na tinatawag na kinahangaan ng tao ng lahat. Ito ay nangyari din naman sa Agro.
Kala mo gwapo.
Agro. Yung kwento ng papa ko ay may naglalakad tuwing gabi.
<coughs> Totoo nga nakwento. Totoo nga nakwento. Parang dito, meron.
Sa tuwing matutulog na sila, may naglalakad.
Oh, hala raw.
Pero walang tao. Kaya lang ang papa ko talaga ay tagagawa ng tapayan. At mayroon siyang tatak sa tapayan na B at C. Ibig sabihin yun, Virgilio CERDON.
Pag biya sa kasi, kanya yun.
Ngayon, mayroong isang lalaki na pumunta doon.
Laganap na yun. Mayroon dito nun.
Ngayon, tinanong si papa ko.
Ah.
Ah, tay, bakit po ano, bakit po meron kayo diyang kasamang magandang babae?
Ay.
Ang sagot naman ng papa ko, wala. Ako lang dito mag-isa nagawa ng tapayan. Ang hindi naman alam ni Papa, yung palang inuupahan niyang bahay dito sa Agro, ay yung pala ay haunted house.
Mahirap.
Ibig sabihin, wala nang taong nakatira, nakakatakot na bahay. Ang nakatira doon ay mga multo, mama.
Meron daw nga sa Bitinong. Meron daw nga sa Bitinong. Andi, ate, sila raw tahimik lamang.
Tahimik.
Lakaran-lakaran daw. Parang dito baga oh.
Ngayon, nung umalis si Papa, pumunta ng bayan.
Hindi nga paraintindi.
At siyempre, bibili ng simento.
Hindi mga paraintindi.
Sabi naman ng lalaki, matagal ka na ba, na matagal ka na ba dito? Napadaan din yung lalaki. Sino kasama mo dito? Napakaganda mo. Sobrang puti mo. Ba't hindi ka naglalabas ng bahay? Ang problema, hindi naimik yung babae, hindi naimik. Tinanong uli nito ng lalaki, ni Carlo. Sabi ni Carlo, nasan bang kapatid mo? Pati ang papa mo? Ang sagot naman ng babae, gusto mo ba akong ligawan? Halika, pasok ka dito sa loob ng bahay. Ay di pumasok si Carlo. Nandun daw yung kanyang mga kapatid sa loob ng bahay. Pumasok naman si Carlo. Sabi ni Carlo, hindi ka ba dito natatakot? Yun ang sabi sa babae. Sabi ng babae, hindi, bakit? Sabi naman ni Carlo, ba't wala ditong ilaw?
Ay,
Tapos, malansa.
madilim nga daw.
Malansa daw. Ba- ba't malansa?
Napatay na kami.
Sabi, hindi ka ba nababahuan sa lansa? Sabi ni Carlo doon sa babae. Hindi, bakit? Hindi. Sagot naman ng babae, gusto mo bang magmerienda? Sagot ng lalaki, anong merienda mo?
Kaya lang, hintay-hintayin mo muna. Bakit? Nabili pa ang mama ko. Saan? Nabili pa ng atay ng tao. Ay ngayon yung lalaki nag... Sabi ng lalaki, anong tauhin kaya ito? Atay daw ng tao. Nabili pa daw. Sabi, hintay-hintay mo kasi darating yung mga magulang ko. Nabili lang ng atay ng tao. Tapos, sabi ng lalaki, ihi muna ako. Napaihi sa takot. Bakit daw doon sa C R walang... Bakit daw doon sa C R, pagpasok niya, na doon, na doon yung babae.
Hmm.
Na doon yung babae. Tapos pag harap niya doon sa may bangko, paglabas niya, yung babae na doon nakaupo pa rin, nakaupo. Sabi ni Carlo, bakit? Ilan ba ang mukha nito? Bakit? Tinanong si babae, may kakambal ka ba? Wala akong kakambal. Ang sabi ng babae, o bakit parang nakita kita doon? Hayaan mo yon. Yan ay mga alalay ko. Ngayon, gusto na ni Carlo tumakbo. Kaya lang nilakasan lang ni Carlo ang loob. Sabi ni Carlo ay, kukunin ko lang yung bulaklak. Abigay ko sa'yo. Hindi ka muna lalabas, hintayin mo mama ko. Ang pinagtataka ni Carlo, bakit naghahanda doon ng mga kutsilyo? Kung ano-ano, kutsilyo, o, tapos planggana.
Kutsilyo.
Tapos sabi nung babae, hintayin mo lang ang mama ko ha, para ipakilala kita. Dahil, dahil nangliligaw yung lalaki doon sa babae.
<coughs> Ay ko.
E di ang ginawa, nakatulog yung babae.
Ah, <coughs> ubo na naman ah.
Nakatulog. Ang ginawa naman ito ni Carlo, dahan-dahan bumaba ng hagdan. Bababa ako, nangangaligkig na sa takot. Bumaba, bumaba na. Pagbaba sa hagdan, habang palayo siya, tinitingnan niya, yung babae dumango sa bintana. Pagdungaw, bakit wala daw mukha? Tapos, nung nasa malayo na siya, nagtanong yung, nag, may tinanungan siya sa, may tinanong siyang bahay. Ate, may tao po ba talaga nakatira doon sa bahay na yun? Wala, bakit, bakit ka nagpunta? Matagal nang walang tao yan. Oh, bakit anong nangyari sa'yo? Ba't namu-, ba't namumutla ka sa takot? Ay, doon po ako nanggaling. Sa may bahay na yun. May kausap po ako doon babae na napakaganda. Ay, buti nakaligtas ka. Dahil marami nang pinatay yung babaeng yun. Yung mag-inang yun. Buti nakaligtas ka. Aswang yung mga yun. Oh. Aswang.
Nagtulog na kamo.
Mga yun.
Hindi ka muna katulog pa mga bata pa mo.
At yan po, nagtatapos ang aming kwento tungkol sa bahay
Na nakakatakot,
Magandang gabi.
na haunted house.
guys. Kaya kayo mag-ingat kayo.
May Martes.
Mag-ingat kayo. Bye-bye.